Nararanasan ngayon ng mga flower at candle vendors ang matumal na bentahan ng mga kandila at bulaklak sa Dagupan City sa Pangasinan sa pagdaos ng Undas 2023. Ayon sa mga ito, hindi raw kalakasan ang bentahan ngayon at isang nakikitang dahilan ay ang pagdami ng mga iba pang nagbebenta ng mga produkto. May pagtaas din sa presyo ng mga kandila at bulaklak, depende pa sa laki ng mga ito. Kung hindi naman daw mabenta lahat pagkatapos ng pagdaos ng Undas, ay maaari nilang ibalik ang mga kandila sa pinagkukuhan ng pabrika at maibabalik ang naipagbiling pera. Ang mga bulaklak naman, ibinaba ng 200 pesos ang pinakamalaki, mula 850 nasa 650 pesos na ngayong hapon lamang dahil sa tumal ng bentahan nito. Dagdag pa ng mga manlalako na mas marami rin daw ang dagsa ng mga tao noong nakaraang taon kumpara ngayon, kaya't pati benta ng mga ito ay apektado. Samantala, hanggang ngayon ay mapayapa naman at patuloy na nakaantabay ang kapulisan dito sa Dagupan City at sa lalawigan ng Pangasinan upang mapanatili ang kaligtasan ng mga bumibisita sa kanilang mga namayapang kaanak. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracat, Tatak RMN.